Manila. Okay, anong tanong mo?
Taga Manila, brother. Di- Ano masasabi mo sa ano, brother, sa sa mga nag exist na ano ngayon, na mga adik? Dumadami naman kasi sila ngayon eh.
Ganun talaga kapag hindi yun ang plataforma ng presidente. Kumonti sila nung panahon ng ano, nung panahon ni Duterte. Ngayong panahon ni Bongbong, hindi naman kasi yun ang primary na pinagkakaabalahan. Nakikita ko naman eh, in fairness naman doon sa dalawa, meron silang mga platapormang gumana, gumagana nung mga panahunan nila. Katulad halimbawa si Duterte, panahon niya, ang trabaho eh mga adik mabawasan. Nabawasan naman talaga. Panahon ni ano, ni Bongbong, ang trabaho naman eh palawigin yung mga negosyo. O nakakuha naman tayo ng foreign investors sa Pilipinas. Tapos yung mga negosyante rito sa Pilipinas, yun nga lang, mga oligarchy. Yung mga oligarchy ang nagsasabi rin na ngayon lang daw sila nakakita ng presidente sa haba ng panahon na buhay sila na sobrang accessible sa private sector, lalo na sa mga mayayamang negosyante. First time daw silang nakachamba ng ganun. Eh, syempre nakikita mo naman, 'di ba? Yung mga yan ang bumubuo sa majority ng G D P ng Pilipinas eh, yung mga mayayamang negosyante. Yun nga lang, hindi ang plataforma ay nakatutok sa ordinaryong taong bayan.
Oo.
Yun nga lang, medyo nakakalungkot, medyo masakit yun pagdating kay Bongbong. Kasi pinangakuan tayo ng ano eh.
Parang hindi priority yung ano, <clears throat> hindi priority yung Pilipino.
Hmm, pinangakuan kasi tayo ng hindi naman sa ganun, hindi naman sa ganun. Pero pinangakuan kasi tayo ng twenty pesos na bigas eh. Hindi ko nakakalimutan yun eh.
Oo nga, no?
Pinangakuan tayo ng twenty pesos na bigas, di ba? Pero, in fairness naman din kay Bongbong, di ba?
Oo.
Okay, so yan ang downside, yung twenty pesos na bigas na yan. In fairness naman din kay Bongbong, yung ano, yung foreign policy niya maganda. Ang foreign policy niya, dumikit tayo sa mga kalaban ng China at saka mga neutral sa China para hindi tayo masakop ng China, which is good.
Oo.
Yun ang dahilan kung bakit ang Amerika nagpadala dito ng mga missile. Yun din ang dahilan kung bakit ang ang Australia ay nagpadala din sa atin ng mga ayuda rito na mga may kinalaman din sa military equipments. Ang ano rin, ang India nagpadala ng battleship nila rito.
Oo.
Nakikita niyo yun. Na nakita niyo yun in the past na bumisita dito yung battleship ng India. Only goes to show na maganda yung ginagawa ng presidente.
Oo.
Nakikipag-alliance tayo sa sobrang daming bansa. Yun, yun ang sagot ko ron. Tungkol sa mga adik, wala, mahirap sagutin ng diretso yan eh. Kasi wala naman tayong statistics na dumami talaga yung mga adik sa Pilipinas eh. Based on statistics ha. Yun nga lang, syempre nakikita mo na naman yung mga bagong krimen na naman na ginagawa na naman ng mga adik. Yan, hindi mo rin pwedeng itanggi yan. Kahit wala ka statistics, makikita mo talaga yan.
Mm.
Yun, yun ang sagot ko ron.
Parang dito sa atin, ano eh, no? Ah, tawag dito, ah, yung poverty dito sa atin parang mas tumataas gawa ng politiko, politika <clears throat> dito sa atin.
Hindi ko sigurado. Hindi ko nakita yung ano eh.
Kasi an feeling ko ang pinaka daw an
Hindi ko nakita yung percentage eh. Makikita mo yan sa unemployment rate, brother. Sa unemployment rate at saka merong S W S survey na nararamdaman mo bang mahirap ka?
mm,
Meron yung S W S survey at, at saka sa unemployment rate. Dun sa dalawa na yun, magiging magandang indicator yun para malaman mo kung mas dumami ba yung mahirap kaysa sa mayaman.
Sa ano pa?
siguro dahil wala na rin masyadong pumapasok na investor sa atin sa ga- sa
Maraming pumapasok na investor.
Maraming pumapasok na investor.
Mm.
Kasi syempre, si Bongbong mismo ang kumukuha ng mga investor galing sa iba-ibang bansa eh. Nga lang, syempre, ikaw man yung investor dahil nakikita mo yung sigalot ng dalawang, dalawang politiko na isa dating presidente, isa bagong presidente, eh, alam mo, magdadalawang isip ka eh.
Mm.
Kasi pagka may ganyang ano, pagka may ganyang...
Eh, anong difference ng ano? Anong difference ng pagtanggal nila ng POGO? Eh, nag exist naman ngayon yung gambling sa social media, sa e-wallet, mga ganun. Eh, tinanggal nila yung POGO. Eh, magkano annual year na pumapasok sa gobyerno? Billion. Tapos tinanggal nila. Tapos yung existing ngayon na ah uh, tawag dito, hardcore, talamak ngayon.
Ah, nakikita ko yun. Um, isa sa mga bagay na baka hindi mo lang na-consider dun sa konsepto, eh yung mga POGO kasi, tax evaders eh. Marami sa kanilang hindi talaga nagbabayad ng tax ng tama. Isama mo pa yung konsepto na marami silang ginagawang kalokohan dito sa Pilipinas eh. Yung dami ng rape cases sa loob ng POGO, yung dami ng ano, yung dami ng mga taong nawawala. Tapos isama mo pa yung mga iba-ibang mga businesses within the boundary ng POGO na alam mong straight out illegal.
Mm.
Katulad ng isang ano, nakita niyo yung isang POGO na ni-raid nila sometime in the past? Meron siyang sariling torture chamber sa loob ng opisina ng POGO. Hindi ko alam kung nakita niyo yun.
Hindi, nabalita yan, napanood ko yan.
Yun. Yun mismo. Yun ang sinasabi ko.
Social media.
So ngayon,
Talamak naman talaga yung torture dyan, mga ano, kahit saan.
understood. Understood. Yun nga yung dahilan kung bakit tinanggal yun. Isa pa, uh, kung hindi nyo napapansin din, strategic yung paglalagay ng POGO ng China. Kasi mga pinaglalagay na POGO dito, inilalapit nila sa military bases. Bakit nagkaganon? <laughs> 'Di ba? Kailangan talagang gawan ng paraan.
Mm.
Kailangan gawan ng paraan. Kasi wala ka namang malay, baka natitiktikan na pala tayo eh. Yun.
Tama.
Mm.
Yes, I agree naman.
Follow-up question, brother.
Ah, nothing. Yung iba naman.
Okay, sige. Thank you very much, brother.
Okay na yun.
Salamat!
Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.